Ayan, good morning mga ka-hunter, ano. So sa ngayon mga ka-hunter ay uh, hunt adventure naman tayo. So ayan, marami kaming mga marami akong mga kasama mga ka-hunter, no. Ayan. Ayan. So abangan nyo mga ka-hunter kasi dito na kami si set up. So ayan, stay tuned.
Lord, salamat po sa biyaya.
So ayan na mga ka-hunter, ano. So ang talagang napakawais na mga alpas dito ang mga ka-hunter. Grabe. Uh, ano to sila mga ka-hunter eh. Apat silang lumapit. So yung dalawa nandun sa baba. Saka yung dalawa kanina rito. Ito mga ka-hunter, napakawais talaga. Kasi parang apat o lima na attempt niya sa pangati natin mga ka-hunter, ano. So talagang napakatagal talaga ng mga po mga ka-hunter. Pero napagtiyagaan pa natin na bantayan mga ka-hunter at pinagtiyagaan ng pangati natin na akitin mga ka-hunter, no? Ang huli natin mga ka-hunter ay isang babae. Yan. Isang babae yung huli natin.
Saka nga pala mga kanter, no, uh, may nag-comment dun sa unang video natin, uh, ng video ko ng ng in-upload ko na so, ilang taon na ba raw tong pangati na to, kung ilang taon na itong pangati natin na ginagamit, ano. So ito mga kanter, ayan, yung pangati na to mga kanter ay hindi to sa akin mga kanter, ano, hiniram ko lang to. So hindi ko alam kung ilang taon na to sa may-ari kasi hindi ako nag hindi ako nakapagtanong sa may-ari nung hiniram ko to kung ilang taon na to sa kanya. So sabi ng, ng may-ari sa akin mga kanter ay inano daw to, tinamaan ng tirador sa sa pakpak, dito sa may pakpak. Kaya tinamaan. Kung napapansin nyo mga kanter, ay nakababa yung kanan niyang pakpak. Yung kanan nakababa mga kanter, no, yung, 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 yung sa kabila yan. So tinamaan yun ng tirador dito mga kanter, kaya nabali yung pakpak niya. Tinirador ng mga bata. So nakita niya yung itong limokon mga kanter na dinadala-dala ng mga bata. So kinuha, ay, inano niya, kita niya ng dalawang dalawang kalapati ata yon. So yun na lang kalapati ang binigay niya sa mga bata, at saka ito ay pinagtiyagaan niya talagang uh, inalagaan hanggang sa naging pangati. Pero hindi ko alam mga kanter ano kung ilan taon na itong pangati na to. So shout out pala sa may-ari. Hindi ko na lang babanggitin yung pangalan niya. Pasensya na na sa may-ari na hindi ko pa nasauli ito kasi talagang ano eh, yung alam niyo mga kanter, yung, yung feeling na babalikan ng paghahunt, talagang napakasaya mga kanter, no. At saka sa ano ng katawan ko mga kanter, parang sisigla yung katawan ko pag nakapaghunt ako dahil talagang hilig na hilig ko na to talaga mga kanter, no. Kaya yung sinasabi ko nung una kong video, kahit na ano mangyari ay babalik at babalik ako sa ganitong content at o ganitong gawain na paghahunt. Kasi dito lang talaga sisigla yung katawan ko mga kanter, kasi pag pumunta ako sa gubat ay talagang papawisan nga na maayos.
Lalaban sa ngalan ng pag-ibig at kapayapaan. Tuloy lang ang laban. Di masayang kung may patutunguhan. Sa bawat dulo ng digmaan, makakamit natin ang kapayapaan. Ikaw at ako ay mga mandirigma. Oh, oh, ikaw at ako, lalaban sa ngalan ng pag-